Ticket. Thank you. Let's go. Ta-da-da-da! Uy, bilisan nyo para makapili tayo ng saan tayo upo.
May bago na naman akong kontrata sa January. Hindi ko alam kung saan ako trabaho.
Let's go, guys!
Pangalawa. Pangatlo pa pa.
Da-da-da-da!
Three of you?
Yeah.
Three.
<laughs>
Hi, uh, not from my company one. Step outside, please.
Ta-da.
Sabi ng asawa ko, sige, maglagalag ka.
Huh?
Sige, galingan mo nang maglagalag ngayon.
<laughs>
Nagalit nga sa akin kasi ayaw din niya akong pauwiin. Sabi niya, sisiguraduhin mo pag umuwi ka ngayon, wag na wag kang babalik. Sabi ko, paano pag yumaman tayo, nag-tourist ako, bawal ako bumalik. Kaya pipiliin, hindi ko alam kung pipilitin ko maghanap ng... Naawa din ako sa amo ko. Nagkasakit kaya siya nung pagkasakit.
O ano bang gusto ng asawa mo? Uuwi ka or
Ayaw niya. Gusto niya dalhin doon sa kanya.
wala tayong top? Mas maganda yung nasa top tayo.
Yan pala pag... <laughs> Ah, mapanood. Nakapagod pala ito.
Wala, maliit yung sasakyan natin ngayon.
Ala!
Nung nakaraan kasi. Tara, tara.
Not my company.
Yeah, yeah. Dito tayo sa labas, mainit.
Uy, ayoko. Hindi pa naman ako mahirap marunong.
Dito ako upo. Aray ko.
Lagay mo rin dyan sa tabi.
Hmm?
Sa likod mo, sa likod.
Tama lang, yung tama i-focus mo dyan sa ano. Kaya nga, huwag ako. Ra ngoài luôn khó nó.
Maaga ako nagising.
Sabi ko sana, iiwan mo na lang ako.
Sino iiwan? Huwag niyo walain yung ticket niyo, ha? Huwag niyo walain. Mamaya kailangan pa yan pag-uwi natin.
Kala ko marami tayo eh.
Pag hindi na kayo makabalik. <laughs> Bahala kayo dyan.
Yes, i-return ko ng amo ko.
Sabi nga ng amo ko, sorry, bakit ba tayo doon? Hindi ka marunong
Sabi naman ng amo ko,
Sabi gusto niya
Chiều chiều đầu giờ chiều.
Ilagay mo lang dyan. Mainit dito. Pag alis mo. Ano?